So, hi mga Cubs, kumusta? Sana sa mabuting kalagayan at malulusog yung pangangatawan. P J T V ako pala ito. Kung di ka pa nakafollow, ka-subscribe sa aking YouTube channel, Facebook page at TikTok account. Huwag niyong kalimutan mag-follow. And please, click na rin yung like and share na rin ang video. Ito na, umpisa natin ang topic natin ngayon.
So, hi mga Cubs, kumusta? Sana sa mabuting kalagayan at malulusog yung pangangatawan. So, sa isang video ko na in-upload, patungkol dito ha, itong picture na nakikita nyo na magkasama si Mayor Alice Guo at ang dating Presidenteng Duterte. Parang nag-meeting ata sila dito. Tingnan nyo ang background. Tingnan nyo mabuti ang background ha. Yung kurtina, lalo na yung kurtina yan, yung pinta. Bakit ko sinasabi? Kasi marami ang nagsasabi na edited daw ang <laughs> picture na ito. At hindi daw ito sa bahay ni dating Pangulong Duterte. Ha? Yung mga D D S na galit na galit palagi, yan ang mga sinasabi nila, imposible daw, edited. Walang koneksyon. Hindi daw magkakilala. Mga ganyan yung mga sinasabi nila patungkol nga kay Mayor Alice Guo. Sa mga hindi nakakilala kay Alice Guo, siya po yung mayor ng Bamban. Pero suspendido, suspendido siya ngayon ng six months dahil sa issue sa Pogo na lumalabas sa Senate hearing nila Senator Risa Hontiveros na parang may koneksyon itong si Mayor Alice Guo. Hindi pa, pa, hindi pa siya yung solidong proven, pero sa mga ebidensyang lumalabas, eh, mas mataas ang chance ang may connection talaga si Mayor Alice Guo. At paano nga ba, ano nga ba ang totoo kay Mayor Alice Guo? Yan ang isa sa mga katanungan din kasi sinasabi na Pilipino daw si Mayor Alice Guo, pero may mga lumalabas rin ng mga ebidensya na hindi ito totoo kasi parang dumating si Mayor Alice Guo dito malaki na. Hindi siya lumaki ha, mula pagkabata hanggang sa pagtanda sa Pilipinas. Ang lumalabas kasi parang teenager siya pumasok dito sa Pilipinas. Marami ang gulo. Isang malaking teleserye yung buhay ni Mayor Alice Guo sa totoo lang. Pero ang point nitong video na ito, yung mga D D S na nagsasabing hindi daw magkakilala, wala daw kinalaman si dating Pangulong Duterte dito kay Alice Guo. Pero isa sa mga solidong ebidensya ngayon, <laughs> yung live stream ni Senator Bong Go. Bakit? Panoorin niyo itong video na to. Ah, wait lang. Oh, oh, ayan. Tingnan niyo ang paint ng sa likod ng nila Duterte sa bahay yan, ha. Yung kurtina. Ha? Yung curtain rod. Tingnan mo. Ewan ko na lang, ha? Ewan ko na lang kung i-deny nyo pa na nag-meeting o nagkita ang dalawa sa bahay ni Duterte. Ha? Ewan ko na lang talaga sa inyo.
Todo deny, todo deny, edited pa more. Yan ang sinasabi nyo, pero ayan na. Si Senator Bong Go na ang bumuking sa mga rason na nilalabas ninyo. O, ano masasabi nyo dyan? Comment down below naman, D D S. Ha? <laughs> Oh, kita yung curtain rod, yung kurtina, yung pinta ng pader. Sige, i-deny nyo pa. Ha? I-deny nyo pa. Talagang magkakilala na matagal si Mayor Alice Guo at si Pangulong Duterte. Anong ipapaliwanag nyo dito ngayon, mga D D S, ha? <laughs> Hello, kawawa naman. Naku, delikado na naman ang ano nyo. Mahal na tatay, lagot. Hmm, galit na galit na naman mga yan. <laughs> Binuking ni Senator Bong Go. <laughs> Ay, naku, bahala kayo sa buhay nyo.